Ah, hello guys, ayan. Ah, nandito po kami ngayon sa Sitio Pukis at meron po tayong sponsor na nag-donate po ng para po sa mga bata, ayan. At ito po yung school nila guys, pupuntahan po natin kung ano po yung ah, pangangailangan po ng mga bata na maaari po nating ibigay guys. Bale yung school po nila ito po, ayan. So open naman po yung school nila. Yung wala pa pong finishing, ayan. Ayan, ito po yung ano, ah, entrance po, ayan. So sira-sira na rin po yung ano, ah, yung dingding. Ayan, ito po yung school nila guys. So dito po yung ano, yung likod. Ayan, wala pa pong finishing. Ayan siya guys. So papasok po tayo para makita po natin yung loob.
Yun na nga lang, maganda lalo sa gabi.
Ayan.
Pag nasa
Ito po yung flooring. Wala pa siyang flooring guys. So marami po palang kulang.
Sir, wala po akong kagamitan, <laughs> walang upuan, wala pong <laughs> flooring.
Opo. <clears throat> Bali po sa may nag-sponsor po kasi, ah, sister. Ah, dito po kayo.
Ano po?
Ayan. Ayan.
Ano po? Ganun po.
Ayan po. Good morning, ah, Teacher Lorna.
Lorna po.
Ayan. Ayan po yung in-interview natin si Teacher Lorna. So yung pangangailangan po nila dito sa school, ah, wala pa pong flooring. Ayan, lupa pa lang po.
Kulang po ng, wala pong upuan, medyo makalubog.
Ayan. Opo. Ngayon, ah, meron pong nag-sponsor na sa ibang bansa po, ano? Ah, dito ka na lang ate, ah, ah, madam.
Thank you po.
Ayan, interviewin kita, no?
Dito
Ayan.
Dito ko lang, hindi ko makita.
Ayan. Bali, ito po yung school nila, guys. Wala pa po siyang flooring. So, ah, meron pong nag-sponsor. Ah, ang gusto po ng sponsor po ay yung, yung matagal po na magamit o pwedeng gamitin po ng mga bata. So, ang naiisip po kasi namin na paraan po is mga upuan at lamesa po yung aming ipo-provide kung sakali pong magkasya po yung binigay po ng sponsor po natin. Ah, Teacher Lorna, ah, ano po yung masasabi mo ngayong ano, ah, meron po tayong sponsor na O F W. Galing po siya ng Cyprus. Isa po siyang Pilipina. Ayan. At nag-donate po siya, nag-sponsor po siya para sa mga bata.
Ah, mm, ah, nagpapasalamat po ko sa nag-sponsor po ng mga needs dito sa aming munting daycare.
Ah, Teacher Lorna, mapanood po niya.
Um, wala po akong ibang masabi kundi salamat. Um, kung mabigyan po ng katugunan ng hinihiling na upuan, saka yung kung may gadget po sana para sa mga bata kasi yun lang po yung natatanging uh, gabay nila bago po sila mapunta ng bayan. Mas maganda po kasi yung masanay po sila sa gadget. Kasi like ako po, uh, since nakagraduate na po ako ng school, pero may may time pa rin po na kapag pumunta po ako ng bayan ay uh, parang natatakot pa rin po ako sa mga gadgets kasi from the start po nung nag- nag-schooling po ako dahil sa kakulangan po ng pangangailangan, eh, medyo parang inosente po ba?
Mm-hmm.
Kaya mas maganda po sa bata ay mm, mula bata pa po siya, nasasanay na po siya na makakita ng mga hindi nila nakikita sa mga parents.
Kung halimbawa po, Teacher Lorna, ano po yung mga pangangailangan pa po dito sa school?
Na,
Ah, kasi po, wala pa pong flooring ito. Medyo malaki budget pa po, no?
nga po.
Flooring sana, sir.
Opo.
Ah,
So,
Kung kayanin ng
yun nga po
kung
sponsor,
sir, sa flooring.
ano po yung ano, si Teacher Lorna, ano, kung halimbawa po bibigyan po kayo ng pagkakataon at may busilak na puso na maaari pong uh, mag-sponsor ulit o magbigay, ano po yung kahilingan po ninyo?
Na yung, yung unang kahilingan ko po sir is yung para ma-safety po yung mga bata. Tapos yung mga, yung daan po para matuto yung mga bata tulad po ng pwedeng mapanood ng mga bata.
Opo.
Tapos, yung basta ano po, mga pwedeng gamitin po ng mga bata na tulad po ng, kasi pinapakita lang din po namin sa U S B.
Opo. Opo.
Kaso, tulad nga po ng kakulangan na wala pong gadget.
Mm-mm.
Tapos ito po yung sa flooring sana para safety po yung mga bata, lalo na po sa mga hika, sir.
Opo.
Tapos yung ginawa ko na rin pong pang, uh, para hindi po nailang sa mga, sa init ng araw yung mga bata, ginawa ko pong pantakip yung kortina po, sir.
Kortina. So, ito po yun.
Kasi sa ibang school po, sir, kumpleto po sila.
Opo.
electric fan,
May electric fan. Kung masabi ko, hindi, salamat, sir.
So, ayan siya guys. Ah, uh, andito po ngayon tayo sa ano, sa Sitio Pukis at saka uh, yun nga po yung kahilingan ni Teacher Lorna dito po sa school. Bali ito po kasi guys, ah, uh, meron po tayong nag-sponsor dito. Yun ngayon po, ah, uh, uh, siguro po ang unahin natin yung upuan ng mga bata, lamesa.
Upuan po.
Tapos, ah, hindi ko alam kung magkakasya po yun. Yung, <clears throat> ah, malay po natin, mayroon pa pong mag-sponsor gaya po ng
Opo, sir, kasi yung mga bata ko mahina po yung ano nila sa lupa.
mm-mm, dahil may asthma, no?
Kailangan matakpan po yung lupa.
Opo. Wala pa pong flooring tong school nila, guys. Ayan, wala pong finishing. So pag dito naman po, hindi naman po siya mainit pag hapon.
Dito lang po, sir. Kaya sinetian ko po ng yung sikat ng araw.
Oh, ah, opo. Mm. So price ko naman na siya, no? Hindi naman natutuluan.
Oh.
Hindi naman.
Opo. So ito po guys, wala pong flooring to.
Dito wala. Ano, alikabok lang. Mga alikabok lang yan, sir.
Ayan siya.
Mga bata.
Kung halimbawa po, Teacher Lorna, yung, yung mga bata, ilan sila? dose lang po.
Dose.
Anong kwan po yun? Ah, prep tsaka daycare lang po.
Daycare lang po.
Opo. Mm-mm. So, ang ano po namin, siguro okay na po yung plastic na upuan, tas may lamesa.
Pwede na po yun.
Para at least parang mas ma-upgrade naman
Basta ano po yung meron, sir.
Hindi kung may mga pagpalarin pa rin, sir, sa mga
po yung... Opo.
No po.
parang mga hindi nalalayo rito yung mga bata kay madam, may mga kung may mga, mga sponsor man sana, sir, baka para magpapiding malang tayo.
Opo.
Kasi sumusunod yung next po, kuwari po yung, kasi malapit na rin po yung bakasyon, sir.
Opo. Ayan.
Sa baba na rin po yung ibang estudyante ko, tapos may susunod lang din po, sir.
Mm-mm.
Siyempre, ma, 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 masaya na po yung parent nila kasi may nadatnan na po sila maayos.
Opo. Opo.